Welcome to Commuter Philippines. I'm your host, This Right Guy. For today's video, samahan mo ako libutin at tuklasin ang mga ruta ng bus, jeep, at van dito sa One Ayala Terminal, Greenbelt at Landmark. Andito tayo sa labas ng One Ayala Terminal sa may overpass na nagko-connect sa One Ayala at Mckinley Exchange. Makikita dito ang northbound bus stop ng EDSA Carousel papuntang Megamall, Cubao, Trinoma, SM North at Monumento. Nandito din ang BGC Bus Terminal papuntang Market Market, Burgos Circle, Bonifacio Stopover at Uptown Mall. Sa tawid naman makikita ang terminal ng jeep na papuntang Washington at Market Market. Andito na tayo sa MRT Ayala Station. Ang last trip ay 9:55 PM papuntang Taft at 10:15 papuntang North Avenue. Pero nagsasara ng 10:09 PM ang station para makababa ang mga pasahero. Ang daan papuntang Mckinley Exchange ay nasa kanan, samantalang nasa kaliwa naman ang papasok sa One Ayala Terminal. Ang ruta ng City Bus, P2P at EDSA Carousel ay papuntang Alabang Starmall, Ayala South Park, Bicutan, Eastwood, Fairview, FTI, Katipunan, Pilar Las Piñas, PITX at SM Mall of Asia, Robinsons Galleria, Robinsons Las Piñas, Sucat at UP Town Center. Ang mga ruta naman ng provincial bus ay papuntang Antipolo, Balibago Complex Santa Rosa, Batangas City, Biñan, Calamba, District Imus, Kawit, Lancaster, Lucena, Noveleta, New Valley, Pacita Complex, SM Masinag, Soma Molino at Santa Cruz, Laguna. Ang RRCG na bus na papuntang Alabang Town Center at Cainta ay nasa may Greenbelt 5 at ang Calamba P2P naman ay nasa may Landmark. Ang terminal ng UV Express ay nasa lower ground floor ng One Ayala Terminal at may mga ruta papuntang Antipolo, BF El Grande, BF Resort, Bicutan, FTI, Palar, Arca South, Imus, Marikina, Molino via SLEX at Coastal, Pacita at Biñan, Pasig, Pulang Lupa, Russia Moonwalk, SM Bacoor, Sucat at Suki Market Mayon. Ang schedule ay karaniwan mula 3 PM hanggang 10 PM depende sa availability ng mga van. May sakayan din dito ng jeep na papuntang Pasay Road at Libertad na dadaan sa Don Bosco. So that's it. Thanks for watching. Don't forget to share and subscribe to my YouTube channel.